Merong isang napakalaking asteroid ang may tsansa na sumalpok sa mundo sa taong twenty thirty-two. Ang tanong ngayon, mamamatay na ba tayong lahat? Nakikita ko na maraming natatakot. Alam ko na marami rin sa inyo yung nagtataka. Ano bang ibig sabihin nito? Dapat ba tayo mabahala? Kasi kung makikita po natin sa internet po, no, talagang pinag-uusapan siya ngayon araw-araw. Isa pa itong kaso na katulad ng nangyari sa mga dinosaurs kung saan na-wipe out silang lahat. At bago nyo pa man din i-comment na, ay, di naman totoo yan eh. Gusto ko lang pong linawin na hindi ito isang conspiracy theory ang ating content ngayong gabi. And the chances of an asteroid hitting Earth is an actual fact. Totoong totoo po ito. Meron tayong mga katanungan ngayon na pipilitin nating sagutin para malinawan tayong lahat. Una, ano ba yung asteroid na yan? Titingnan natin yan. Gaano siya kalaki? May pangalan ba siya? Pangalawa, ilang porsyento yung tsansa na tumama ito sa atin? Dapat ba nating itigil na? Sabi nga nila, yung mga trabaho natin kasi enjoy na lang yung buhay natin, mawawala na tayo eh. Kasi habang tumatagal po, lumalaki yung tsansang ito. Gaano kaya ito katotoo? Pangatlo, simulation po. Kung totoo man na sasalpok ito sa mundo, ano yung mangyayari? Mamaya meron ako ipapanood sa inyo. At pang-apat, ano ang ginagawa ng mga siyentipiko at gobyerno dito? Do they see this as an actual threat sa buong mundo? Dedepensahan ba nila ang mundo para hindi ito tumama sa atin? Hinga muna kayo ng malalim. I-explain ko sa inyo lahat ng ito. Ang kwento natin ngayong gabi ay The twenty thirty-two Asteroid Impact Story. Ano ang Asteroid twenty twenty-four Y R four? Yan yung pangalan ng isang near-Earth asteroid na tinatawag. Ibig sabihin daw nung near-Earth, eh nasa orbit ito na magdadala dito sa region ng Earth sa solar system. Pinaniniwalaan na ito raw ay merong laki, no? May margin of error pa po ito ha, na one hundred thirty to three hundred feet. In meters, forty to ninety meters siya. At merong, ayon sa mga naunang balita po, no, nung kumalat ito sa internet, may one over fifty na chance o or two percent na chance na tumama ito sa mundo. Hindi siya malaki pero at the same time malaki siya, if you get what, what I'm saying. At sinasabi po, no, na habang tumatagal, eh, lumalaki pa itong chansang to. Maaari na sa pag-post namin ng video na to, lumaki pa yan. Sa totoo lang po, nakakatakot. Darating daw ito sa mundo, no, sa December twenty-two, two thousand thirty-two. So halos seven, eight years mula ngayon. Balikan natin yung laki niya, ha? Kwento ko kanina. Sabi, papalo ng pinakamataas ng ninety meters. Ang isa sa mga pinakamalapit na sinlaki nito na nakita ko po ay yung Statue of Liberty. Just imagine, no? I think ninety-three, ninety-three meters yung Statue of Liberty. Just imagine na napakalaki at napakabigat nito. Kung tatama man ito, talagang mararamdaman po natin karamihan sa mundo, no? Makikita talaga siya, ibabalita talaga siya. Especially kung saan ito saktong lugar na tatama, no? Ngayon, merong tinatawag na Torino Scale. Eh, bago ko lang din po ituloy na magdi-disclaimer tayo na lahat ng dinidiscuss po natin ngayon ay nakabase sa mga kalkulasyon nitong araw na ito. Nagbabago-bago po kasi, ha. Anyway, ang Torino Scale, yung method ng pagkakategorize ng impact hazard na tinatawag in relation sa mga near-Earth objects or N E Os. Kagaya na lang ng mga asteroids at saka mga comets. So parang sa atin, no, para mas maintindihan natin, alam niyo diba pag may weather forecast tayo, oh, red warning, orange warning, signal number one, signal number two. Parang ganon, no? Alam na natin kung ano yung i-expect natin. Itong scale ngayon, sinusukat siya from zero to ten. zero yung pinakawalang kaganapan, ten yung talagang ubos na po yung buong mundo. Ang asteroid twenty twenty-four Y R four ay pumapalo sa ngayon sa three doon sa Torino scale. So meron ako ipapakitang graph sa inyo kung saan may mga kulay yung bawat numero doon sa Torino scale. Yung three, kulay dilaw siya. At sinasabi sa graph na to, no, yung number three ay events meriting concern. May concern na salita. Ito may malinaw pang eksplanasyon, bawat number, kung saan nagsasabi na ang Torino three daw ay isang close encounter at may one percent o mas higit pang chance ng collision na capable mag-cause ng localized destruction. Destruction yung ginamit nila. Kasi Pag pinakita ko sa inyo mamaya, medyo nakakatakot talaga po, no? Pero mag-stick tayo sa mga facts. For comparison lang din, ipakita natin, no, yung asteroid na pumatay sa mga dinosaurs. Yung tinatawag na Chicxulub Impactor. Ito yung naiwan niyang crater. Kitang-kita po siya, di ba? Ito ay pumalo ng ten sa Torino scale. At ayon dun sa graph na pinakita ko sa inyo kanina, yung ten daw is a collision capable of causing a global climatic catastrophe. Gunaw ang buong mundo. Such events, eto medyo natatakot ako dito kasi sabi, such events occur once per one hundred thousand years or less often. Nakakatakot, but at the same time, comforting kasi malayo ito sa Torino scale ng twenty twenty-four Y R four. Nadiskubre yung Y R four noong December twenty-seven lamang, twenty twenty-four, ng NASA-funded na Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System o Atlas Telescope sa Rio Hurtado, Chile. Ngayon, it is important to understand na kailangan pa ng mas marami mga data dito. Inuulit ko po yan ha, na may margin of error na tinatawag sa lahat ng impormasyon na pinag-uusapan natin ngayon. Kaya nga may chance na mas lumaki pa yung chance na pumalo siya. And actually sinasabi nila na tataas daw, tataas pa. Ito yung orbit niya ngayon. Pakita natin, no? Ayan. Medyo malapit siya sa atin sa ngayon. Iikot daw ito sa sun ulit, no? At babalik sa atin two thousand twenty-eight sa area ng Earth. So, uh, alam na natin kung anong mangyayari dun sa panahon na yon. Simulation. Eto na. Unlikely ha na tumama ito sa Earth for now. Pero kung tatama man, ano yung mangyayari? Marami mga videos ngayon sa internet na nagpapakita, no? Kumbaga parang demonstration kung mangyayari ito dahil nga isa na siyang potential threat. At may mga taong visual kasi, no? So mas naiintindihan nila kung paano makakaapekto to sa atin lahat. Sabi nila, kapag tumama to sa mundo, para daw itong pagsabog ng seven point seven megaton ng T N T. Magiiwan daw ito ng three thousand foot wide na crater sa sahig. Ang laki, pero crater pa lang yon. Paano pa yung apekto doon sa paligid nito ha? Ang ibig sabihin ng seven point seven megaton daw, ayon dito sa article na binasa natin, para lang mas ma-visualize natin, kung naaalala nyo yung atomic bomb na binagsak sa Hiroshima noong World War Two, eto daw eh five hundred times lang naman na mas malakas. Grabe. Ito yung isang simulation. Gawang nakumpara na natin ang size nito sa Statue of Liberty. Paano kung tumama ito sa New York City? Ito yung nangyayari.
Saan tatama sa mundo ang asteroid kung sakali? Ayon sa mga kal- kasalukuyang calculations po, no, tinataya na mag-i-impact ang asteroid mula, pakita natin sa mapa, Northern South America, Pacific Ocean, Southern Asia, Arabian Sea, Africa. Nakakatakot yung Southern Asia, di ba? At ang mga bansa katulad daw ng India, Pakistan, Bangladesh, Ethiopia, Sudan, Nigeria, Venezuela, Colombia, Ecuador, yung mga may risk na tamaan ito. I'd really hate to say na buti na lang hindi tatama sa Pilipinas, pero it feels wrong. Parang nakaka-guilty knowing na may chance na buhay nga tayo, patay naman sila. Naiintindihan niyo ba yung sinasabi ko? Other damages. Nakita na natin yung simulation. Ikutin natin yung palibot ng impact. Anong mangyayari dyan? O, sure, obviously yung tatamaan, patay, sabog, wala na. Sabi no, na tinatayang one hundred eight five thousand three katao daw yung mamamatay sa shock pa lang ha, ng wave blast ng asteroid. Lahat din daw ng nasa two point two kilometers ng blast nito ay mamamatay sa lung damage. May ganun pala. Yung mga buildings naman daw na nakapalibot ng five point one kilometers magko-collapse. At lahat ng nasa palibot ng two point nine kilometers mababasagan ng eardrums. Matindi talaga siya. Bukod din daw sa initial na impact, maaapektuhan din daw yung hangin. Kasi four hundred forty-two thousand five hundred twenty-three yung tinatayang mamamatay doon sa tinatawag nilang subsequent wind blast doon sa palibot ng crater. Lahat daw ng nasa palibot ng four point four kilometers makaka-experience ng tinatawag nila na E F five tornado. Tingnan natin kung makakalagay tayo na ng video dito. Yung E F five tornado daw, yung pinaka-dangerous na klase ng tornado ayon sa mga scientists, no? May sarili rin silang parang pang-scale niyan. Ganun kalakas yung wind blast. Wind blast pa lang, hindi pa yung pagtama nung ano, di ba? Ito pa yung isang magiging tanong. Paano daw kung sa karagatan ito tumama? Sabi ng mga scientists, no, na magiging mas mahina yung destruction. Obviously, parang magiging caution yung tubig, no? Pero dapat pa rin daw maha-, mabahala kasi kung tatama ito sa tubig, magkakaroon ng tsunami mula dun sa collision. Yung mga waves daw, aabot ng eighty-eight meters. So halos kasing laki rin ng Statue of Liberty na naman. Imagine mo, nakatayo kang ganyan. Tititigan mo yung taas ng wave.
Nakakatakot, di ba? Ako iniisip ko, hala, saan ako pupunta kung nangyari yun, di ba? I-compare na lang din natin to, nung two thousand four, nagkaroon ng Indian Ocean Tsunami na tinatawag, na merong taas lamang, sinasabi kong lamang pero mataas din po ito, no? fifty-one meters. So halos medyo padoble na kung sakali yung magiging cause ng asteroid. At ilan lamang ito sa mga posibilidad. Inuulit ko po ha, ang usapan natin ngayong gabi ay nakabase lamang sa impormasyon na nabasa ko ngayong araw. Okay? At noong mga nakaraan. Mag-iiba pa to sa mga susunod na araw. Depensa ng mundo. Eto na ngayon. Obviously, worldwide threat ito. Ano ang pwedeng maging depensa ng mundo? Isa sa mga nakikita ko po, no, merong tinatawag na DART, D A R T. Itong DART, ito raw yung unang mission dedicated spacecraft technology na nag-iimbestiga at nagde-demonstrate ng tinatawag na asteroid deflection. May mga video sila nito. Bali, ang ginagawa niya, pinapalitan niya yung motion ng asteroid, pinihinto niya or binabago niya yung direksyon gamit yung kinetic impact. O, alam na natin yung kinetic energy. Good news, di ba? Kasi noong two thousand twenty-two daw, itong DART ng NASA nag-crash sa asteroid na tinatawag na Dimorphos. At naging successful ito na baguhin yung orbit niya. Okay, napakagandang balita. Ito raw yung first time ng humanity na palitan ang motion ng isang celestial object. Napakagaling, di ba? So, ligtas na ba tayo? Ah, eh, may konting bad news lamang po. Sabi ng isang Doctor Andrews, no, na hindi daw natin ito maaaring gamitin sa twenty twenty-four Y R four for various reasons. Sige, isa-isahin natin. Una, naging successful daw sila sa Dimorphos kasi maliit pa yung Dimorphos. Kumbaga, parang rubble piles lang daw ito. At hindi isang napakalaking solid, no, na single rock formation. Kung gagamitin daw ang DART dito, eto yung ano, nakikita, na sinasabi nilang problema. So isang buo to, nag-crash sila dyan, magsha-shatter daw na maraming piraso itong asteroid. At magiging, ang mangyayari, magkakalat-kalat ito at tatama pa rin ng napakadami sa mundo. Ganun pa rin, di ba? Meron daw saktong puwersa lang silang ginamit sa Dimorphos. Kalkulado, mas maliit ito, at hindi pwedeng gawin yung ginawa nila dito sa twenty twenty-four Y R four. Pangalawang rason nila, no, kung bakit hindi ito mag-work kasi hindi ganun kalaki yung nagawa nilang impact, no, sa Dimorphos. Kumbaga mas maliit, maliit lang yung dapat nilang gawin dito. Successful sila pero hindi ganun kahirap. Kumbaga, yung change lang daw sa velocity is two point seven millimeter per second. So anong ibig sabihin ng lahat ng to? Teka, nagiging technical na tayo. Sa madaling salita po, no, Bagong-bago at baby pa yung technology. So ang unang tanong na papasok sa isip eh, Kuya Claro, twenty thirty-two pa yun, hindi pa pwedeng ano, i-research? Ang dami-dami pang time, di ba? Sabi ni Doctor Andrews na kailangan daw ng ten years para mag-build, magplano. Pinag-iisipan kasi siya ng maigi. Kinakalkula, may kalkulasyon po lahat yan. At para i-execute, no, gagawin din yung mga makinarya, kung ano yung paliliparin dito sa asteroid deflection mission na ito. At nung December lang last year, nahanap itong Y R four, two, three months pa lang, no? Hindi na talaga aabot. Hindi naman sa sinasabing, uh, hindi ito kayang gawin po, no? Pero kulang yung time para magawa ito ng tama. Hindi pwedeng bara-bara po kasi. The only other defense na maaaring gawin natin, actually hindi siya defense, pero mag-evacuate yung mga sinasabing maaaring tamaan. Alam nyo ha, kung ano yung naiisip ko habang binabasa ko tong kwentong to. I think na-discuss na natin to sa channel natin, pero mayroong isang pelikula na tinatawag na Don't Look Up. I'm sure marami sa inyo yung galit sa palabas na to. Napakapangit po ng mga review. Dalawa yung reaction dito. It's either it's the most uh, napakagandang pelikula nung pandemic or yung pinakapangit na pelikula ng panahon na yon. On the other hand po kasi, may mga tao na katulad ko, no, na naniniwala na isa nga ito sa mga best movies, especially nung pandemic. Hindi na natin pag-aawayan po ito, no? Pero ikukwento ko sa inyo yung, yung pelikula. Sa palabas kasi, merong mga researchers do, no, yung mga doktor ng uh, astronomy, mga ganyan, na-discover nila yung isang comet. Ngayon itong comet, hala, sabi nila, in six months, tatama ito sa Earth at mamamatay po tayong lahat. Okay. Magko-cause daw ito ng global extinction. Mamatay nga lahat, parang dinosaurs. Itong mga scientist naman, habang kinukwento nila sa media, hindi sila siniseryoso ng mga tao. Ang daming mga external factors na nakikita natin dito na nangyayari din in real life. Merong mga pinupoliticize yung pagbagsak ng ano. Sabi, fake news yan. Sa akin kayo maniwala. Mga ganong mga bagay ba? At meron din ng mga C E O po, no, na tinatake advantage yung pangyayaring ito para kumita ng pera. Kung hindi po ako nagkakamali, parang may mineral sa comet dito na gustong kunin ng mga C E O dito, no? Inuuna nila yung greed nila kaysa sa kapakanan ng mundo. At napakarami po ng mga C E O ngayon na inuuna yung pagkita ng pera kaysa sa kapakanan ng mundo. Yung mga tao naniniwala, hindi naman lahat, no, pero naniniwala sila na fake news lang to. Sunod-sunuran sila doon sa mga paborito nilang politiko kahit na malinaw ang pruweba na dadating siya sa Earth. Spoil ko na rin po kayo, no? Ang ending, tumama yung comet sa Earth at uh, yung mga mayayaman, yung mga elite, yung mga C E O, nakagawa sila ng parang misyon na katulad sa DART. Pero Importante to ha. Kanina di ba sabi dapat tama, kailangan ayusin na maigi. Ito, minamadali naman nila. Hindi nila inaayos, mas priority ng mga C E O na makuha yung yaman ng comet. Kaya sabi nila, go mo na yan, huwag niyo na anuhin yan. Kahit na sinasabi ng mga scientists na hindi pwede, kulang sa oras, huwag niyong gagawin. Sana huwag naman pong mangyari sa atin. Yung mga C E O at mga elite ngayon, dahil marami silang pera, marami silang mga resources, inabandona nila yung mga tao sa Earth. Naghanap sila ng tahanan elsewhere, which is, kung makikita mo yung political climate ngayon, hindi po talaga na-, nalalayo, no, sa katotohanan itong mga pangyayari sa palabas na to. Anyway, bakit ko po ito sinisingit sa kwento? Obviously, malayo po yung pagkakaiba ng Y R four sa comet doon sa palabas. Hindi naman tayo mae-extinct lahat dito. Pero may mga parallels kasi na tinatawag dito sa palabas versus sa nangyayari ngayon sa Y R four. Silipin natin. Ito yung una-una talaga, scientists warning. Sa ngayon, nakikita ko, no, may conflict na din talaga yung mga scientists at sa mga politicians. May mga kilalang science personalities kagaya ni Neil deGrasse Tyson, na alam ko kilala na marami sa inyo, na nagbibigay ng grave warning dito sa tinatawag nila ngayon na city killer. Nakita na natin, kaya niya mag-wipe out ng isang syudad. Nag-post siya sa X, sa Twitter. Sabi niya, now might be a bad time to reduce spending on science. Just saying. Isa itong patama. Sa ngayon po kasi, yung National Science Foundation ng U S, isang, uh, independent government agency na sumusuporta sa mga non-medical na mga researches, na-freeze yung approval process ng mga grants nito, no? Yung mga sinusuportahan kumbaga ng mga researches, which is a direct response ng isang executive order mula sa bagong upo na dating presidente nila na si Donald Trump. Hindi po natin pakikialaman yung politics nila, no? Yung N S F daw ang pinakamalaking funder ng scientific research sa U S. And at the time, kalahati na raw ng staff nito yung tinanggal. At two-thirds yung tinanggal sa funding. Ang laki. Ngayon, hindi lang si Neil deGrasse, kung hindi kabuuan halos ng mga scientific groups, mostly, no, yung mga astronomers, ang nag-e-express ng concerns nila kasi ano yung mangyayari ngayon ng sci-, sa scientific research ng U S. Ako ha, importante ang siyensya. Ito yung dahilan kung bakit alam natin kung ano yung mga nangyayari sa mga paligid natin, kung bakit nakakapag-film ako ngayon, kung bakit may computers, kung bakit nakagawa tayo ng mga gamot, kung bakit tayo nakakapagtanim ng ma- mga pagkain ng maayos. Science po lahat yan. Anyway, sa ngayon, wala pa pong pahayag ang iba't ibang mga bansa so far, at hindi na natin alam kung, hindi ko rin alam kung gano'n nila ito kasi seryosohin, which is ibabalik natin dun sa pelikula. Isa sa mga komentary nung palabas po, eh dapat umpisa pa lang, inaksyonan na siya.
Pero hindi ganun yung nangyayari. Eto na, habang nagbabasa ako, only the second highest impact rating. Nagulat ako. Napag-alaman ko po na habang binabasa ko yung mga articles regarding Y R four, na pangalawa lang pala siya sa mga highest risk doon sa Torino scale. Yung una daw ay yung nine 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 four two Apophis. four hundred fifty meters by one hundred seventy meters. Ang laki niya. Malayo doon sa, uh, twenty twenty-four Y R four. Naging concern ito twenty oh four at may probability daw na tumama sa Earth two point seven percent Biyernes, April thirteen, two thousand twenty-nine. Ngayon, hindi ko na po binasa to, no, kung ganyan pa rin ba yung datos niya. Siguro talakayin natin for another video if gusto niyo pang malaman. Hindi ko na siya binasa. Reaksyon! Sa ngayon, napakarami ko pong nakikitang mga memes na ginagawa itong katatawanan, maraming mga sumiseryoso, may mga nagtatanong pa, nakikita ko sa comments, magre-resign na po ba kami? Eh, mamamatay na nga lang pala tayo, ba't nagtatrabaho pa tayo? May mga ganun pa joke-joke lang, no? Or may mga nagsasabi na, eh, okay na yan, para tapos na yung problema nating lahat. Alam naman natin kung ano nangyayari sa mundo ngayon, no? Napakataas na lahat ng bilihin, pero mas dumadami yung mga tao, mas dumadami yung mga C E O na walang pakialam sa atin. Pero siguro, kayo yung tatanungin ko. Kinakabahan ka ba na tatama ang twenty twenty-four Y R four sa mundo? Tatlo yung tanong ko ngayon. Pangalawa, kung makukumpirma ito, ano yung gagawin mo? At pangatlo, sa tingin mo ba dapat itong seryosohin ng gobyerno? Hindi lang nila, kung hindi ng gobyerno mismo natin. So, yun lamang po ang kwento natin para sa araw na to. Huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, and notification bell para sa mga gustong sumali sa one thousand GCash giveaway natin. Sagutin niyo lang yung question of the day natin kanina. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento. As of the filming of this video, the chances of asteroid twenty twenty-three Y R four hitting Earth has risen to three point one percent.